现在打开、嗯。嗯 kaya korona lang sila, lahat lang beach double na naman, kaya maay nang molaki molang, molaki molang sila ay. Anong? Everyone, yeah. everyone. I want. I want to... Request sa isa na naman. Asik uh, asik na naman. Sweet sweet, lang madami dami. Man. Isa, isa, nga, nga. Na, no, isa, isa, eh. Bye bye. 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 Bye ada sampai 24 dress tapi kapit bahay. Yes, ayun apat ah, na siya. Wow. Tingin-tingin sa kapit bahay. Ayun, nah. Strong. Ayun, nah.